Yeah.
Okay na?
Okay.
Hi, Jad! Jad na naka-pink ngayon na
Ay, pare, hindi to para sa'yo ta. Ay, sorry. Okay. Hi, Reyna.
palagi. Maraming maraming salamat sa mga pinapadala mo sa akin.
Rena. Hi, Rena. So, ano masasabi mo nandito ka ngayon sa ano ni D J?
Anak natin.
Ah, wag ka, oy, ayoko sa lahat nahihiya. Gusto ko makapal mo ka.
Yun.
Kiniki, kinikilig siya. Gusto niya yan. Ay, oh, si, pakit. Yeah. Lester, Lester, Rena. Uy, Rena. Rena magay.
So pretty.
Ay, sorry, sorry. Ay, ako nga pala si Seth Gothico, P five, ganyan. Dito, tignan nyo. Masaya. Si Katsumi, oh. Uy, pare, andi, andito siya, pare. Ayan.
Uy, kamusta? Pare, na-miss kita.
Ay, ano, ano, namiss din kita.
Na-miss kita.
Et, Rain, Reyna, Reyna, Rena, Rena.
Kamusta ka na? Ha?
Yan. Hi, Ren, hi, Rena.
Ra- Rachel, hi.
Sino? Rachel, ang pusinin, Brad. So, ayun lang. Mag-ingat ka, Rena. Mag-ingat ka, Rena. Yan, mag-ingat ka, Rena. Bye-bye, bye-bye. Bye.